Ipinaliwanag naman ng militar na isang high-risk detainee ang Maute patriarch na si Cayamora Maute kaya ito dinala sa Metro Manila. Samantala, hindi naman ito tinanggi na may posibilidad na ilang miyembro ng Maute Group ang nakalabas na ng Marawi City. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na dahil sa gawina ng teroristang grupong Maute na sagipin ang mga naaaresto nilang miyembro, minabuti ng pamahalaang ilipat ng detensyon ang ama ng founders ng grupo na si Cayamora Maute mula sa Davao City patungong Maynila.
It is for security reasons that he was transferred. He's considered as a high-value individual and at the same time high-risk individual also. That's why we opted to transfer him to Manila.
Aminado rin ang militar na may posibilidad na maghiganti ang Maute Group, subalit tiniyak ng AFP na handa ang puwersa ng militar at pulisya hindi lang sa Mindanao kundi maging sa Maynila. Bukod sa pagiging ama nina Omar at Abdullah Maute, pangunahing financier at supporter din ng magkapatid na Maute si Cayamora.
We're also prepared for some in the event of retaliatory or diversionary attacks here in the area of Eastern Mindanao. We cannot discount the risk wherever he is. Nandun pa rin yan because we know how the Maute Group operates. And ito nga ang pinaghahandaan natin ng ating security forces.
Gayunman, dahil sa ulat na nanggaling na sa Marawi City si Cayamora at nakalabas ng syudad sa mga unang araw ng pag-atake, hindi itinanggi ng militar ang posibilidad na maging ang ibang miyembro ng Maute Group ay nakalabas na rin ng Marawi City.
At the very start, we haven't plugged yet all the exits of Marawi. And it is possible that some may have exited Marawi before the incident escalated.
Batay naman sa ulat na nakakarating sa AFP, nasa Marawi City pa rin ang itinuturing na emir o leader ng ISIS sa Pilipinas na si Isnilon Hapilon. Rosalie Coz, UNTV News and Rescue, Malacanang.